Ito mga ka-two wheels, Ortigas na tayo. Doon nga pala mga ka-two wheels sa dyan, bago tayo mag Ortigas, huminto ako doon sa gilid sa may bike lane. Dahil yung helmet ko sa likod, sabi ko parang gumalaw ah, parang malaglag. Kaya huminto ako. Inayos ko. Natanggal nga yung ano, mausdos nga yung dalawang tali. Buti na lang huminto ako, kung hindi malaglag yun. Delikado. Kung nalaglag yung helmet, may nakasunod na mga motor, delikado. Baka madisgrasya. Ito, Ortigas. Ortigas. Si Mama Mary. Mega Mall na tayo mga two wheels. Is a Mega Mall. Ayun o, SM Mega Mall. Lawak. Pinalawak nila yung Mega Mall. Buti hindi matraffic kasi ano kasi linggo. Kaya goods. Hindi ano, hindi ramdam si NCAP. Linggo uy, pang adventure. Ganda. Ganda yan pang long ride, pang camping. Ingat pala tayo sa lane ng motorsiklo. Yan.
Sila nga, sila hindi umano sa line ng mga motor eh. Baka may violation na din ako. <laughs> Huwag naman sana NCAP. Mahirap lang buhay ko. Huwag kang ganyan. Lumayo ka sa akin, NCAP. Ako, lumayo ka kung maaari. Para hindi kabado yung pagmotor. Tumitibok-tibok ang puso ko sa'yo, NCAP eh. Tumitibok-tibok. Kaso ibang tibok eh. Hindi yung love, love. Love, love. Hindi. Takot yung tibok eh. <laughs> Kabado. Takot yung tunog ng tibok. Hindi love, love eh. Ang tunog ng tibok ng puso ko, pag maalala ko yung NCAP, ano eh, sabi, halaka, halaka, halaka. <laughs> NCAP <laughs> na yan. NCAP na yan. <laughs> Ay, daan na lang natin sa biro. Daan na lang natin sa biro yung NCAP. Buti, ano, hindi traffic. Uy, ano yun? Nag-ayos sila ng CCTV ng NCAP. Nag-ayos ng CCTV. Kulang yata yung CCTV dito sa... Yeah. Traffic. Pangit ng daan dito sa Boni. Kulang yata yung CCTV dito sa ano eh. Sa EDSA Boni. Ay, nako. Ang galing, ang galing kasi pagka ganyan eh. Ganda talaga sana yung NCAP kasi yun naman, parang disiplinado yung karamihan sa ano, mga nakamotor. Hindi balahura <laughs> mag-drive. Yung iba kasi balahura mag-drive eh. Kala mo maubusan ng ano, kalsada eh.
Buendia. Nasa Buendia na tayo mga katuwels. Ilang taon na yung kalsada dito, pangit. Hindi maganda. Ayos. Magallanes na tayo mga katuwels. Magallanes na to sa unahan. Ilalim tayo, ilalim. Nagutom na ako. Nagutom na ako.
Ito, Magallanes na mga katuwel. Magallanes na to. Magallanes, Madrid, Madrid. Pwede rin doon mga katuwels dumaan doon. No? Paano yun? Tawag nito. Pag dyan ka dumaan, makadaan ka ng Taguig. Papuntang Cavite. Di ko kasi kabisado doon eh. Mas gusto ko dito sa EDSA, Coastal, tapos yan sa ano, Kabihasnan. Mas madali kasi. Pwede rin doon mag-sukat. Pero mas matagal doon. Siguro mas matagal doon ng mga 20 minutes pag doon sa Sucat, Parañaque, papuntang Cavite. Mga 20 minutes siguro ang tagal kaysa magkabihasnan ka. Aray ko, naglipad-lipad na yung motor ko dito. Kaumbok yung mga lubak-lubak. Diyan, pwede din dyan. Nakadaan na ako dyan eh. Pero dito na tayo sa Coastal. Kasi para sa akin, mas madali. Ano na to mga kato-wheels? Pasay. Sa Pasay na tayo.
Pasay. Okay mga ka-2-wheels, update ko kayo mamaya. Bye-bye! Traffic din pala dito. Mga traffic. Palengke kasi. Ayun, nag-picture-picture si boss. Ano? Picture-picture pang my day. Oh, ito ha, pumasok ako sa trabaho. <laughs> Ganun yun. <laughs> Grabe traffic dito mga ka-2-wheels. Palengke kasi ito eh. <coughs> Sige mga ka-2-wheels, update ko kayo mamaya. Bye bye. Nga pala mga ka-2-wheels, nasa Imus na nga pala tayo. Nasa Cavite. Cavite pala, hindi pa Imus. <laughs> Cavite pa yata. Cavite yata to. <laughs> Hindi ko alam eh, hindi ko kabisado eh. Pabalik-balik ako dito eh. <laughs> Cavite nga to, pero hindi pa Imus.
Diretsuhin pa natin yung Imus. Pag alam ko, pag diretso to, ano to eh, sa kanila ni Rosmar, Tagaytay. Tagaytay to eh. Pag diretsuhin. Pag ganito kasi mga two wheels, ganito mag-rides, ganitong oras, wala pa si Haring Araw, hindi pa talaga pumagitna. Kaya hindi mainit. Masarap mag-rides ng ganitong oras. Hindi siya mainit. Relax lang. Relax lang ang kaisipan. Hindi masyadong matraffic. Kaya goods. All goods. Kahit di naman. <laughs> Ayan pala. Ayan, Imus, diretso. Yung Kawit, kanan. Naligaw ako dyan eh. Hindi ko nalaman pa. Ang sa isip ko Kawit, kaya kumanan ako dyan. Pero nakarating pa rin ako ng Imus. Yun nga, nagkaligaw-ligaw. Yung Imus pala, diretso. Ayan oh. Malinaw na malinaw, diretso yung Imus. Padiretso yung araw. Patanga-tanga kasi ako eh. <laughs> Ayan oh. Imus, diretso, Kawit, kanan. Kaya kumanan ako dyan noon eh. Doon oh. Kumanan ako dyan. Dapat hindi, diretso dapat. Ayun, medyo matraffic na dito mga katuwels. Matraffic-traffic na. Medyo malapit-lapit na tayo kaunti. Mga ano siguro, mga 5 kilometro. 5 kilometrahe. <laughs> Kay sarap magbiyahe sa umaga, walang init, hindi pa ganun ka-traffic. Na kahit na mayroon ng NCAP. <laughs> Sige mga katuwels, update ko kayo mamaya mga katuwels. Patayin ko muna si Hero 4. Uy, bikers. Sadya sa, dyan ka. Sadya sa. Ah, wala si Sadyasa. Oo. May mga buhok eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Okay. Okay, bye-bye.